Ayan guys, pauwi na ako pero yun, bigla ko na-miss magpares. Ayan, kaya dumaan muna ako ng pares para ulamin ko ngayong gabi. Ayan, dito sa may Matina Crossing guys. Ayan, makikita mo yung gasoline station na Phoenix. May daan ng papasok at tapat siya mismo ng hospital guys. Yun, kahit na damihan mo magpares, kahit na may high blood ka, lahat-lahat, kahit mataas ang uric mo, ayan, tapat siya mismo ng hospital guys. Hindi ka mababahala. Ayan, pero joke lang. So, ayan, papasok na nga tayo guys. Ayan na yung hospital. Doctor's Hospital. Basta, yun na yun. So, ayan na guys. Ayan. <clears throat> Medyo madami ng taong nakapila dyan, kumakain. Ayan na yung order natin, piniprepare na ni Kuya. At yan yung mga sahog niya. Yung lechong kawali. Ayan. Pero may mga ibang tinda sila guys. Ayan, yung mga pritong karne, pritong manok. Ayan. Yan na nga yung order natin guys, sa halagang 100 pesos. Ang pangalan pala ng paresan guys, Upgraded Lechon Pares. Ayan. Sa halagang 100 pesos, may unlimited rice ka na. At yan yung pinakuluang buto-buto. Ayan. Kitang-kita mga litid. Ayan, sa mga may high blood dyan, okay na ox lang yan. Kasi tapat lamang siya ng ospital. At yan na yung rice natin, unlimited rice guys. Ayan. So, ayan, yan yung hospital guys. Tapos, yan, marami na rin taong kumakain. At yan guys, makikita nyo ang Davao Water District. Yan, tapat niya mismo. Ayan na nga ang pares nila guys, putok-batok. Yan. Kain tayo guys.